Hello mga kiring, for today's video, dito tayo sa rooftop, no? So habang nagmuni-muni tayo dito sa rooftop mga kairing, no? Magkukwentuhan muna tayo tungkol kanina sa live ni Boy Tapang tungkol kay Cherry White, no? Yung binulgar niya ang tunay na kulay ni Cherry White, no? Tinawag kasi siya ni Cherry White na unggoy. <laughs> Ay, Diyos ko, yun na nga bang sinabi ko eh. <laughs> Naglalaplapan ng live or naka-video, <laughs> tapos ngayon nagsisiraan na naman ng naka-video, no? Dati tinawag ng unggoy, eh, nakipag lips to lips pa nga sa video, di ba? Nakipagsayawan pa ng sexy dance. Tapos ngayon unggoy na yung tawag kay <laughs> Boy Tapang ni Cherry White, no? Tapos ayon nga kay Boy Tapang, grabe pala talaga ang ugali ni Cherry White, no? Napaka-toxic daw at may mga video daw siya. Resibo, mga higala, mga kairing, resibo. May resibo daw siya na nagpapatunay kung gaano ka-toxic si Cherry White, no, sa kanilang relasyon. Imagine 2 months lang sila. Tapos ganun kalala yung nangyari nilang away, no, na napunta pa sa muntik ng magsaksakan, napunta pa sa hinabol siya ng bato, ganyan, hinabol siya ng kutsilyo para saksakin. Mga nakakaloka, no? Kakaano pa lang ng relasyon nila, tapos ganun nakatindi yung away na nangyayari, mga kairing. Tapos ayon nga kay Boy Tapang, nananahimik daw siya kasi ninerespeto niya si Cherry White as babae at may pinagsamahan sila. Kaso nga lang, itong si Cherry White at yung mga tropa niya, laging nagpaparinig kay Boy Tapang, keso ganito siya, keso ganon, keso ganyan. Tapos tinawag siyang pangit at mukhang unggoy. Adon, na-trigger ang ating Boy Tapang, no? Na-trigger ang ating vlogger na probinsyano. Na-trigger, na-trigger, grabe. Kaya ayon, nilantad niya na at nilahad niya na ang buong katotohanan. Ewan ko ba kung totoo yun, wala pa namang bidyong lumabas, <laughs> di ba? Na ganun nga katoxic si Cherry White. Ganun ka mapagpanggap, <laughs> di ba? Grabe ang kanyang hirap, sabi niya. Tapos, ayun pa mga kairing, no? Ayun pa mga kairing ang malala. Di ba? Pinalaya siya sa Maynila. <laughs> Kawawa naman si Boy Tapang natin. Ay, pinalaya sa Maynila na para daw siyang kawawa. Lumabas ng bahay sa subdivision na <laughs> dala-dala yung kanyang mga damit. <laughs> Di niya alam kung saan siya pupunta. Eh, nagtaka rin ako bakit di niya alam saan siya pupunta eh. Madami naman siyang pera, pwede naman siya mag-check-in sa hotel, <laughs> di ba? Nag-check-in na lang sana siya eh, kaysa maging kawawa siya doon palakad-lakad, di ba eh, no? Kaya ayun nga mga kairing, Yun nga ang issue ng live niya kanina, mga kairino. Pinanood ko talaga yun hanggang matapos, no? Kasi nagalit siya, na-trigger siya nung pinagsabihan siyang pangit. Eh sabi niya, kung hindi nagparitoke yan, eh pangit din naman yan. Magkasing pangit lang kami, kaming dalawa unggoy, sabi. <laughs> Sabi ni Boy Tapang, eh, kung magparitoke ka ng katawan, sinama mo na sana, nabulol ako, sinama mo na sana pati kaluluwa at ugali mo. <laughs> Sabi ni Boy Tapang, eh, no? Ito nga naman ang mundo, no? Napaka-toxic sa ating mga Pilipino. Pag tayo'y pango, <laughs> nagpailong, naglota, tayo gumanda, mapanglait na tayo eh, no? <laughs> Di ba natin naisip na bago tayo gumanda, ay pangit din tayo, no? <laughs> Eh, ayaw ko talagang magpaglota, charot. <laughs> Ayaw ko ring magpailong, ay charot. <laughs> Wala rin naman kasi akong pera, mahal yon. <laughs> Kaya ayun mga kairing, no, abangan natin yung video na ilalabas ni Boy Tapang tungkol kay Cherry White. At saka yung sagot naman ni Cherry White sa mga live ni Boy Tapang ay nakakaloka. 2 months lang sila pero napakalalang gera ang nangyari. 'Di ba? Ito talaga sa mundo ng social media, lalo na pag vlogger ka, hindi mo na alam as a follower, as a fan, di mo na alam kung ano yung totoong pinapakita nila. Ano ba yun? Yung laplapan na yun, naglalaway-lawayan na kayo lahat dyan, nagkakapa-kapaan na kayo lahat dyan, di pa pala totoo yun? Ay, nakakaloka. Ano, pretest? <laughs> Parang pumunta ka lang sa mall na may pretest, no? <laughs> Pretest na ano, tinutuhog dyan. <laughs> Ay, nakakaloka. O, di ba? Hindi ko naman hinuhusgahan yung mga pangyayari sa buhay nila. Natatawa lang ako eh, kasi malala naman kasi yung kanilang laplapan, lambingan sa social media. Tapos, di pala natin alam sa likod ng kamera, eh, halos magpapatayan na pala silang dalawa. At ito pa ang matindi. Sabi ni Boy Tapang, noon-noon wala namang trabaho si Cherry White, sabi niya. Tapos nagkaroon ng mamahaling bag, bahay, kotse, etc. Kasi yun pa. Ayun, nahuli niya mga kairing, marami palang asukal di papa. <laughs> Sugar daddy kung baga. <laughs> Ay, nakakaloka, sana all may sugar daddy.